Yan ang ganda nga po yung lahat mga busing. <laughs> Yan, hulihin natin yung isda dyan. Sa loob, no? Kunin natin yung isda dyan at ilipat dito. Yan. Para malabas ko itong tank na to. Ito. Yan. Sandali ah. Kunin natin yan. Sandali lang po ah. So para madala ko ulit dito sa labas, no, yung tangke para malinisan at malipat na doon sa loob ng bahay. Pero daw parang ulan pa oh. Kapal ng ulap. <laughs> Yan. <laughs> Ulan na naman. So ayan po mga busing, no. Ah, hulihin muna natin yung isda at may para mailipat na. Ayan, sandali lang po.
One eternity later.
Ayan. Sandali lang po at hulihin ko muna. Unahin ko itong maliit. Ang matanggal ko muna. Yan ka muna. At lilinisin kita mamaya. Wala. Wala. Sandali po ah, yung screen ko panghuli wala pa. Ayan.
Ang itom na sa kilid mo timbang. Ang itom nga daw
Maliit po ito. Ayan. Maliit lang, no. <laughs> Mamaya yung isa. Ilipat ko muna ito. Ayan. Isa. Ayan, no. Ito muna. Nang malinis kita mamaya. Ikaw din. Kukunin kita dyan mamaya. Uh-huh. Ako. Okay. Oh, di ba? Oh. Oh. Laki. <laughs> Uy. Ayan. <laughs> Ano? Laki. Wow. Ano? Laki. Diyan ka. Ayun. Tapos yung air pump. Dito. Ito muna.
Yan. So, ilabas ko na lang po yung pana, yung tangke. Okay, sandali lang po at eh, kunan ko muna ng tubig. Sandali lang po mga busing, ha, kukunan ko lang ng tubig yung tangke para ma pa natin mapalabas na, okay? Sandali lang po ah. Yan, dito na po na ibabad ko muna sa muriatic. Ibabad muna natin sa muriatic para ma pa, malipat ko muna yung stand niya doon sa loob. Ayaw pang paano. Yan. Eh. Oh, di ba? Para mabilis mamaya matanggal. <laughs> Para makasingaw muna yung muriatic. Pasingawin ko muna yung muriatic para hindi masakit. Kapal na kasi ng buwan niya. Para makuskus mamaya ng mabuti. Malinis. Oh. Diba? Muna. Para malinis. Malipat ko yung pan, yung stand sa loob. Sandali lang po ah. Lipat tayo doon sa kabila. <laughs> Balik tayo dito. Ilabas ko muna ito para malinis ko din mamaya. Mga makina. Sandali lang.
Kaya mabilis lang yun mamaya matanggal yung kanya. Kapal ng kanya kasi. Ng latak ng tubig. Yan muna. Para matanggal ka. Ikaw, bumaba ka muna. <laughs> Ito muna yan. Ganun din yung isa. Ito, ginagamit ko ito sa pag-breed sa angel. Angel fish. Kaya dito muna yan. Ano to? Hmm. Hmm. Ito pa yung mga hose ko. Nagamit pa to. Yung kuan lang, yung mga bato at si, ah, wala na. Yung mga adjuster nyo na lang. Palitan ko na din to eh. Yung mga bato at hose nyo na to. Wala na to. Yung adjuster lang. Hindi ah. Mga tumba kasi yung bato. Nakasandal kasi yan sa pan. Oh, di ba? Lang tapon lang yan. Para malinis ko doon sa labas. Yan. Dala, dalhin ko lang dito ah. Yan. <laughs> Para malinisan ko muna. Bago ko ipasok sa loob. Yan. Dala lang. Buhatin ko muna papunta doon sa likod. Oh. Buti hindi natumba. Nasa kuan nasagi. Yan. Sandali po ah. Dali. Dito lang muna. Nang mahugasan. Saan yung punasan pa mapunasan. Pati yung kana. Dali po ah. Pati ng alikabok. Alikabok ya. Walang choice, kundi hugasan. Para matanggal yung alikabok. <laughs> Pamamatuyuin ko na lang muna bago ko ipasok.
Ano? <laughs> Mabilis lang naman. Wala rin naman problema to eh. Parati rin namang basa to tuwing nagpapalit ako ng tubig. Ngayon, balik tayo dito sa pan. Sandali ah. Ayan, balik tayo dito. Ayan. Para hindi maingay yung anong tubig. Ito pa. Hmm. Siguraduhin natin. Siguraduhin natin buhay ng isda ang nakataya. Yun. O, diba? Ngayon, babalik ta rin ko muna mga busing ha. Sandali lang po ah. Baliktad na. Kitid kasi ng space kaya ti pinatay ko muna para mapatras yung pan, yung cellphone. Lipat na doon sa loob.
Yan. Yan. Ayos na yan. Tanggal na yan lahat. Puting-puti eh. <laughs> Muriatic lang katapat niyan. Yan. Kaya gumagamit ako nito para yung pawis ko hindi didiretso sa mata ko. Lalo pat may muriatic na ginagamit ako na kapait sa mata. So ngayon ipapasok ko na lang po ito ha. Sandali po ah. Ipapasok ko na lang po yan. Ipapasok ko lang po ah. Sandali po. Yan. Sandali po. May nang mapan natin. Yan. O, diba? <laughs> Oh yeah. Oh, yan o. Yan. Dyan siya. O, diba? Labas-labas natin kunti. Para pag makabili ako ng tong, yung filter na yon, ng water filter, pwede ko dito ipatong ng aquarium hanggang dito. Para magamit dito sa malaki. Sa malaki na yan. Yan. Pag makabili na yung filter. Yan yung may bagong gamit ko. Yan. Sandali po ah. Yan. Naglinis po ako ng filter. Ito po. Napalitan ko na ng bago yung filter niya ng isa. Bali tatlo itong gagawin ko. Reserba yung isa. May isang motor. Iniwan yung isang kwan dito. Yan. Dito na lang muna to. Diba? Labo ng kanyang kwan niya. Andoon yan sa loob. Yung naglinis ko. Diba? Yung mga makina nalinis ko din. Ito. Yan. Binibilad ko pa. Para matuyo yung mga saksak, pang saksak. Yan. Dalhin ko na ito sa loob para doon na lang sila magpatuyo. Ayan. <laughs> Yan. Pasensya sa video natin. <laughs> Ay. Oh, may tubig pa. Ah, okay lang yan. Ikuan ko naman yan mamaya eh. Mag-map ako dyan mamaya. Yan.
Diba? Hindi mahirap. Sandali pa. Lalagyan nyo ng kurtinang luma na to para hindi mainitan ng tudo dito. Hindi mag-green yung tubig ng tangke. Yan. Lilipat na lang yung aquarium dito tapos lagyan na lang ng tubig. Okay? Sandali lang po mga busing ha. Yan. Dito na. Dito na rin yung papalitan ko na lang itong mga hose na to pag makabili ako ng bago. Pati yung mga bato na to. Ang papalitan ko itong mga bato niya na to. Okay. Sandali po. Kukuha na ako ng tubig para mapalitan na. Okay? Sandali po ah. Yan. Ah. Isa lang yung balde ko. Tignan niya. Ah. Sandali. Basta ko lang ang bawat isa sa kanila. Hmm. Sandali po, lagyan natin ng asin. Yan, ito po asin. Kita nyo. Yan. <laughs> Mamatay po yan ng bakterya sa tubig. Hindi naman higop sa ilalim yung mga dumi. Pero yung tubig, importante ma-filterize niya. Maluka, malukay lang yan ng isda at saka ng motor.
Subukan natin. Sa gilid. Diba? Yan. Kunin ko na lang yung isda. Yan ang gumagana, no? Tapos ang tubig nito sa ilalim, inahalukay ng motor na yan. Hindi ko na nilalagyan ng hose. May hose pa sana yan para may hangin na lumalabas dyan. <coughs> Yan. Dala, kunin ko yung mga isda. Ah. Yan. Ito na yung isda. Yan. Oo, di ba? <laughs> Ah, pagod ah. Yan, oh. Ang ganda. Oops. Lagyan muna natin ng pan. Sandali po ah. Yan, magmamap na lang po ako. Solve na din. Ah, pagod. Buti hindi masyadong mainit ngayon yung panahon. Maganda pa, mali, uh, makulimlim. Yan. So mga busing, abangan nyo na lang po yung mabibili natin kay Darwin ng mga uh, na, mga titra, ano, titra na glow. Glow tetras yung ilagay ko dito. Tapos yung sa ilalim, bilhan ko pa yan ng mga design. Ate, para sa kwan po yan, sa angel, yung angel fish, yan yung mga magagandang isda na mabagay dito sa atmosphere ng kwan. O, di ba? May tunog na ng tubig dito. Kahit na gaano pa pakainit yung papasok dito, at least may nagkukontrol. May lagaslas ng tubig, di ba? Yan. So hanggang dito na lang po mga busing at maraming salamat sa inyong lahat, no? <laughs> Maraming salamat.
At magandang magandang hapon. Ayan, nalipat ko na din. Yung ibang aquarium ko, lilinisin ko na lang yun at pag-isipan kung ano yung mga pwede kong mailagay doon at pwedeng maibenta, no? Mapagkakitaan. Okay? Pero ito dito, mga kwan lang ito. Mga alagain lang talaga. Pero yung tetras, pwede kong pagpraktisan ng kwan yun, ng pag, ano ba yan? Pwede kong pagpraktisan ng pagbe-breed. Ayan, no? Pwede kong may uh, praktisan ng pagbe-breed yung kwan na yan, yung glow tetras para maibenta ko din. Nasa mura ng halaga. Okay? So hanggang dito na lang po at maraming salamat. Love you all. Bye! Yan na yung isda natin. So, pwede pa ako dito mag-live live, di ba? <laughs> Maliwanag na. Bye!